Dito na naman tayo. Magandang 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 umaga sa Pilipinas. Good morning, good morning sa inyong lahat. Lalo na po sa mga member ko sa Machine Shop Pinoy Worldwide. Yung nasa Pilipinas at nasa abroad. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Alam ko na dating ang araw na nasa, yung nasa Pilipinas may chance na makapag-apply dito sa, sa Ireland, sa parte ng Europe. Kasi yung agency namin malawak pang expand na. Lumalaki na siya. Kaya mag-apply na po kayo rito. Salamat sa inyong tiwala at uh, magandang umaga sa inyong lahat at naway nasa mabuti kayong kalagayan palagi at inyong pamilya at lagi tayong magdasal sa Panginoon. Uh, ako'y nagpapasalamat sa mga taong nagtiwala o ngayon kasi naka-reach na ako ng one hundred twenty-five subscriber. Palakpak naman dyan. At sana'y dumami pa. Lalo na sa mga member ko, nasa two point six K na sila sa page ko. At saka sa YouTube ko ay na, meron na akong one hundred twenty-five. Ako'y nagpapasalamat sa inyo sa tiwala at darating din ang araw na may interview kayo. Tiwala lang. Kasi hindi naman agad-agad yan na ay ano. Kasi kung sa ano pa, lahat ng nagpasa ng resume, evaluate pa yun ng office namin, sa agency namin dito sa Ireland. Meron din sila sa sub-office sa Pilipinas. Kaya antay-antay lang tayo. Antay-antay lang tayo sa mga panahon na magiging iyo din iyan sa pagdating ng panahon. At pag na-interview na tayo, kayo dyan o sino pa man, kailangan galingan na natin. Pakita mo na yung best mo. Clear yung sagot at hindi mahabang paliwanagan para hindi sila maligaw. Yung ito palang pag-uusapan din na isa pa, yung mga O F W na nandito na sa Europe or sa Saudi, Malaki ang chance na maano agad kayo matanggap, sabi ng may-ari ng agency. Kasi nandito na, mabilis na mag-cross country. Pero may chance pa rin naman sa Pilipinas. Huwag kayong maghinaan ng loob. Kasi dyan din naman ako nanggaling eh, nung mga panahon na nag-apply ako. Kasi ang napuntahan ko na, unang-una sa Japan, naka three years ako doon. Tapos sa Saudi, naka twelve years ako. Tapos ngayon dito, nag-start na naman ako ng taon. At siguro dito na ako tatanda sa pag, pagkaloob ng Diyos. Kasi okay naman, mas okay sa akin dito. Yung climate, mas gusto ko dito sa Ireland. Ngayon, share ko lang mga O F W na nandito sa Europe. Shout out kayo dyan. Hi sir, mga sir. Salamat sa tulong ninyo sa pag-subscribe ng munting channel ko. At malayo pa sa katotohanan to. <laughs> Kakain pa ako ng bigas para umabot ako ng isang libo. Pero dahan-dahan lang. Three weeks pa lang naman ako nagsisimula eh. At uh, alam ko naman yung nandyan naman kayo para tulungan niyo ako at tulungan ko rin kayo. Sana tangkilikin nyo lang. Ako yung nagpapasalamat sa inyo sa ngayon pa lang na hindi kayo, hindi nyo ako iniwanan sa aking page. At ito, nag-build ako ng YouTube ko para naman makatulong sa inyo. Yung nandito na sa Europe, priority ang pag nandito na, mas mabilis, lalo na yung mga electrician, C N C machinist, C N C programmer, electrical. Yun ang kailangan-kailangan talaga ng agency dito. So, fight, fight, fight lang tayo sa buhay. Alam ko naman na sino bang hindi maghanap ng magandang sweldo sa mahal ng bilihin sa Pilipinas ngayon. Ramdam talaga natin. Di ba? So, kailangan natin i-gear up ang pag-apply natin sa ano, sa ibang bansa. Kung sweldo natin ngayon ay ganito, kailangan dumoble. Bawa, sa, sa, sa Saudi ako noon, Binigyan na ako ng magandang sweldo, tapos nakareceive pa ako ng salary offer, mas doble. Huwag kang lilipat ng company na mababa ang ibigay. Huwag ganon. Dapat gear up. Itaas natin ang level ng ating sweldo. Kasi ayon sa ating experience. Kasi mahirap naman kung tatanggap tayo ng maliit na sweldo, mas mahirap yun. Kailangan lumaki. Lumaki ang sweldo natin. Doon tayo sa kontento tayo sa ano, sa sweldo natin, sa para pagdating ng sweldo, happy tayo lahat. 'Di ba? Mas masarap. May savings ka. Meron kang nabibili mo yung paunti-unti yung mga gusto mo sa sarili natin, sa pamilya natin, sa mga anak natin, magulang natin. Huwag natin silang pabayaan. Lalo na yung mga magulang natin na naggagamot or nagmi-maintenance. Ibigay natin yan sa ating mga magulang. Kasi kung wala sil, kung wala tayo, kung wala tayo, eh, wala sila, wala tayo pala, sorry, di ba? Mm. Kaya huwag natin pagdamutan ng ating mga magulang. Di ba? So ako'y natutuwa talaga sa dami-dami na nang nag-message sa akin na mga gustong mag-apply, tiwala lang kayo. Basta darating ang panahon, maplantsa na lahat yan, okay na. Tsaka ako tatawagan ni ma'am na ito na yung kung kailan ang magiging interview. Kasi pag tapos ng interview niyan, ang sa akin kasi nangyari noon, i-share ko lang kung paano nangyari. Na-interview ako online. Pagkatapos ko pag-interview online, nag-trade test ako. Umuwi ako sa Pilipinas. Nagbayad ako ng sarili kong ticket. Umuwi ako, nag, nag, nag ano talaga, nakipagbaka na ako kasi alam ko maganda ang bigayan eh. Kaya salamat dito sa company namin ngayon na talagang okay naman talaga ang binigay. Hindi naman kami malungkot, talagang happy. Tapos, pagka-uwi ko noon, nag-trade test ako. Mga after two weeks or one week, May result na na pasado ako sa master list sa trade test. Ako'y talagang sobrang parang akong natunawan ng yelo noon na nagpasalamat talaga ako sa Panginoon na nakapasa ako sa araw na yun. <laughs> Kaya kayo, tip ko lang, kapag nandoon na sa mga interview, galingan nyo na. Pakita yung best nyo. Kung ano ang itanong sa inyo, tumpak agad ang sagot. Huwag na natin ikanan o kaliwa, diretso, liit lang na liit lang na salita, pero tumpak ang sagot. Di ba? Kasi hindi ko rin alam ang tatanong eh. Sa amin noon, kung paano namin sinagot ang tanong. Kaya yun ang dapat paghandaan. Ang itatanong lang din naman, ayon dun sa trabaho ninyo, sa hinahawakan yung makina. Lathe machine kayo. O milling machine operator kayo. Or C N C, excuse. Or C N C. Doon lang, doon lang, doon lang mag-ano, doon lang babase sila. Dito pala, ang gamit dito ay imperial inches. Hindi sila nagamit ng millimeter. Kaya yung hindi pa masyado sa inches, sa ngayon pa lang, practice na kayo. Kasi yun ang talaga panggamit dito, inches, sa sukat, micro, caliper, lahat inches. Sa mga ano dyan bukas, O F W na i-message ko kayo bukas sa isa-isa sa na, nagtanong kung pwede ba kayo lumipat dito. Mas okay nga ang sabi. Mas madali ang pag nandito na. Kung sa tingin nyo maganda yung offer sa inyo, i-grab nyo. Di ba? Kung sa Pilipinas pa rin, sige, mas maganda nga rin din yun. Para magkaroon kayo ng chance. Kasi ang mga kasamahan ko dati galing Pinas lang eh. Mas marami sila eh. Kaya talaga kami noon eh, dalawa lang kami sa abroad. Isa sa Qatar, isa ako sa Saudi. Tapos iba, puro na sa Pilipinas. Kaya huwag kayong mahina ng loob. Fight, fight lang tayo. Fight, dasal, fight.
So, hindi ko nahabain ang salita ko kasi mag alas nuwebe na dito. Kailangan na din matulog para bukas may trabaho. Maraming salamat at salamat sa panonood at pakishare naman at subscribe sa aking channel. Salamat. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat at mag-ingat kayo. Salamat.